Ito naman po, mga kababayan, ay lapitan po natin. Lapitan po natin yung sisiw. Ang ganda ng mga sisiw, mga kababayan. Ibang klase po. Walang buhok. Tignan po natin. Ito po, mga kababayan, ay pugo. Pugo pala ito. Paano, ma'am, paano binubuhay ito? Anong pagkain niyan? Patingin. Oo. Ito, mga kababayan, nakakatuwa. Maring bibili po tayo nito. At mag-alaga tayo para may isasama po tayo sa manok. Pero tignan ko muna yung kinakain nila, mga kababayan. Dito naman po sa bandang ilalim ay kalapati po. Ayan po.
Bakit ka na?
Ayan, kalapati. Asan yung pagkain niya, ma'am?
Nila ako walis.
Oh, shout out. Shout out sa ating mga kababayan dito sa Olongapo na namalengke. Tignan ko yung pagkain niya. Nakakatuwa, mga kababayan, walang buhok.
Dito sa Tambo, magkano?
Kaya lang parang mapayat. <coughs> Oh.